Magpipinta ako.
The music fades and all is stripped away, and I simply come thinking this to bring something that's up there that will bless your heart. Hope.
Two seven nine nine.
Huh?
Two seven nine nine Shoemaker.
Mm.
I'll send it to Joanne.
Huh? Did Joanne text you?
Uh, yeah.
Yeah, just say um she has bruises.
This phone is gonna get destroyed sometime.
I'm tired and haven't slept and uh, taking care of our cat. And I have bruises like
This dumb thing. This phone needs to be. Hate this phone.
All right, I'll see you later.
I don't have water though.
What, for what? Drinking or for Okay.
Yeah.
One moment, please.
Thank you. Love you. Huh?
Myrna's going with uh, Joanne?
I really have no clue, boy.
Ayan, almost na matapos yung painting ko. Tapos bukas, i-email ko na siya sa kapatid ko, sa sister-in-law ko, another gift for her, just to say I'm so thankful for the very nice gift that she has given us to me and my sisters and the kids. Yung pag-take care niya sa amin doon sa Hawaii at saka pagbayad niya ng aming hotel. I really appreciate it. Walang kabayaran yung ano, kagandahan ng uh, hospitality na pinakita niya. So, yan po yung hitsura ng aming kwarto, aming bed. Napakadumi kasi Uh, hindi pa ako nakapag-ayos ever since we arrived from Hawaii. Eh, kailangan i-change itong beddings. Yan, nag-aaway na mga amo ko.
Were you recording it again or not?
I am, but I'm not um Heto na, heto na, heto na, heto na. Ah! Dubi-dubi-du, bidu-bidu. Guys, may marites ako sa inyo. Teka lang, i-concentrate ko muna itong moon ko na nasira kanina. Kasi may in-erase ako. Ang ganda dito pag mag-paint ka, guys. Eh, pwede mo siyang ma-erase, tapos pwede mo ma-repaint. Katulad din ng pagkakamali natin, guys, sa ating buhay, di ba? If we ask, if we ask God to, uh, to ano, forgive us from our sins, He is faithful and just to forgive us from all our sins, and He will blot away all our trespasses. In Tagalog, ano ba yan sa Tagalog? Um, kung humihingi tayo ng kapatawaran sa ating Panginoon, sa ating mga kasalanan, eh, faithful siya. Siya po ay nagpapatawad at ini-erase niya ang lahat ng ating mga kasalanan kung ikumpisal natin sa Kanya na, Lord, sorry Lord ha, nagkasala ako kasi nagmamarites ako kanina. Uh, guys, talking about marites, sorry. <laughs> Uh, kailangan ko ba ito i-marites? Baka mag, ano, makasala ako, pero may napansin lang talaga ako, guys ba? May isang tao dyan sa atin. Nako. Lord, sorry Lord God. Pero may mamarites lang talaga ako ka. <laughs> Sorry Lord God. Pero may imamarites ako sa inyo, guys. Talking about marites. May isang tao dyan, guys, na pinagpala po ng Panginoon. Like, he was really blessed with, you know, before, uh, nasa ano lang siya eh. I heard nasa tulay lang siya nakatulog, yung mga ganun-ganon. Tapos, um, parang binugbog ata siya. And then, yan. Um, nagnegosyo siya, tapos yung negosyo na niya ay uh, nag, ano, prosper, pinasper ng Panginoon. So, yun. Tapos, may nakita ako sa, ano kanina, chika-chika kanina na parang ano na, parang hindi na siya friendly. Ganun ba talaga, guys? Um, pag i-bless tayo ng Panginoon, eh, hindi na tayo magiging friendly sa iba. Kasi may magpa-picture sa kanya, tapos inisisnab niya. Tapos hindi niya pinapansin, parang ano, that's sad. Tapos sabi pa doon, eh, those people who went to see him came from a different province, malayo pa, tapos ano, para lang makita siya, eh, nagpa-picture sa kanya, tapos inisnab niya. That's not good, guys. <gasps> Anong not good is this one. Yan, marites pa more. Pero guys, lesson learned sa atin yan. Pag ipagpala tayo ng Panginoon, guys, like if the Lord will bless us, do not ever, ever forget that whatever, kung anong blessing na natanggap mo, hindi sa'yo yan. Temporary lang yan. Nako, pagkukunin niya ng Panginoon, ang sakit-sakit. Uy, na-erase yung crater ko. Kaya, hindi, it's not good to be arrogant, to be proud. Lesson learned ko yan noon. Na pag mag-proud tayo, kunin ng Panginoon yung mga blessings natin in an instant. Nako, napakasakit, Kuya Eddie. Tama ba ito? Kaya lesson learned, guys. Lesson learned. Pag i-bless tayo ng Panginoon, igagamitin yun natin yung blessings niya to bless others. Hindi tayo magmamayabang kasi in an instant kukunin niya ni Lord, nako, dadamputin na naman tayo sa ilalim ng tulay. May pulis, may pulis sa ilalim ng tulay. May pulis, may pulis. Ganito yung paggawa ng stars, guys. Starry, starry night. Na, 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 na. Sprinkle, sprinkle mo lang yan, John. Gagawa tayo ng a little bit of constellation here. Yan. Ano bang nearest um, constellation dito sa atin? Andromeda. Andromeda constellation. Tapos we have the Mag Magell Magellan Clouds. Tama ba yun? Magellanic Clouds. Tapos gagawa natin ng... Okay na ba ito? Hindi klaro. Pero kita ko sa inyo mamaya. Uh, where is the Big Dipper? Yung Tres Marias or Orion's Belt. Um, baka masira pa itong ano ko, painting ko.
Yan. Ito oh, ah, kailangan na lang ng isang tudlo, tuldok at magiging Orion's Belt na siya. Alam niyo ba yung Orion's Belt, guys? Kung titingnan niyo ang himpapawid tap, <laughs> tama ba yan? Ah, kung titingnan niyo ang heavens at night, especially during November ata yan, ah, may makita kayong tatlong malalaking stars. Yan po ay tinatawag na Orion's Belt. Yan, yan na. Tapos, um, I believe Rigel is over here. Straight dyan ay may malaking star. Yan. Di ba nalilearn natin yan sa school? Dun sa ano? Um, what do you call this one? Nalilearn natin yan sa Earth Science. Yun. Tapos, uh, bandang, saan ba yung Betelgeuse na malapit ng pumutok? Betelgeuse, Betelgeuse. Probably it's somewhere here. Tapos yung safe. Alam nyo yan, guys. Alam nyo yan, malap, ano, nasa uh, Earth Science natin yan. Kaso lang, baka katulad ko din, nagbubulakbol tayong lahat nung <laughs> pumupunta tayo sa school, nagsuschool tayo, kaya wala tayong nalaman. Pero study nyo yung Earth Science, guys, especially astronomy. Naku, napaka-interesting talaga. But anyway, so ito na po yun. Tapos, papamalhi, uh, I would let it dry. And then after that, uh, lalagyan ko siya ng Bible verse dito. Tapos, ipadala ko sa kapatid ko na nasa Hawaii. Just a gesture of saying thank you so much for your love. Kasi guys, napaka-ano talaga niya. She was, she is really a, a generous person. Naku, malaki siguro yung nagasta namin nung pag hindi kami niya sinalba doon sa ano, <laughs> doon sa hotel um, stay namin. Naku, pinaano pa naman kami, pinatira kami sa five-star hotel. Eh, ang mahal-mahal. But um, that's her way of, you know, telling us that she loved us. So, thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you, thank you.